Marami ang nangangarap na magkaroon ng maputi at makinis na balat. Kaya ang nakilala namin, sumubok gumamit ng mumurahing whitening product sa pag-asas, pag, sa pag-aasam na mapaputi ang kanyang kilikili. Pero dahil sa kahina-hinalang presyo, ang kilikili niya nagkandaloko-loko. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Tag-init is bikini season sa beach, pero may ilang babaeng hindi confident sa kanilang uneven skin tone. Kaya ang kanilang kinakapitan ngayon, whitening products na uso online.
Mataas man ang sikat ng araw, makulimlim naman daw kung ilarawan ng twenty-seven-year-old na si Aika ang kanyang kilikili. Kwento niya, simula daw ng manganak siya, umitim na ng ganito ang kilikili niya. Kaya sinubukan niya ang uso at murang whitening product na nakita niya online sa halagang two hundred fifty pesos. Posible raw pumuti kahit ang kilikili at singit. Kahit raw scars, kayang alisin in just two to three weeks.
Naengganyo po ako na mag-purchase po kasi nakikita ko na ang daming nagre-review na maganda nga daw po. O, sobrang excited ko po siya gamitin. Mga two weeks po ng paggamit ko, nagla-lighten naman po talaga yung sa underarm ko. After mga mag three weeks na po, biglang may tumubo po na parang butlig po dun sa underarm ko.
Dumami raw ang butlig at tuluyan nang namula ang buo niyang kilikili. Kahit pa hininto niya agad ang paggamit, ang kilikili ni Aika tuluyang nasunog. Hirap din siyang tiisin ang pangangati nito. Nakapagpa-check up naman sa isang general doctor si Aika kung saan binigyan siya ng cream at gamot na ikinaginhawa naman niya.
Nagkaroon ng burning sensation, we can conclude naman na nagkaroon talaga ng irritant contact dermatitis dun sa pinahid. Tama naman yung ginawa niya. First is dapat magpakonsulta na agad sa espesyalista para maagapan agad yung problema. Ideally talaga, it will take at least eight to twelve weeks to produce an effect or yung visible na result.
Ang produkto na magpapabalik sana sa confidence ni Aika, nagmitsa pa ng lalong pagbaba ng kanyang self-esteem at matinding stress.
May baby pa ako, hindi ko alam kung anong uunahin ko na, kung kung gamo. Basta sobrang kwan po, na stress po talaga ako sa nung time po na yun. Kasi hindi ko pa po masabi-sabi po dun sa partner ko kasi nahihiya din po ako.
Kaya ngayon, mas maingat na raw siya at tinitiyak na F D A-approved ang ginagamit na skincare. Eh ano naman kaya ang masasuggest ni Doc para ma-achieve ang brighter skin bukod sa mga produktong sikat ngayon?
The fastest and safest way would still be to use laser whitening services. Ngunit, syempre, it will be more expensive. It would depend on the area involved. Like for example, for the underarm, it would cost about eight thousand pesos per session.
Mga ate ko, walang masama sa kagustuhang ma-enhance ang ating itsura. Pero lagi po natin siguruhin ang mga produkto at procedure na ating gagawin ay one hundred percent safe para iwas problema at confidently beautiful ka pa. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.